Ano nga ba ang mga aral na natutunan ko bilang isang OFW dito sa ibang bansa? Nako mga kaibigan, mga ka-OFW, ang tagal ko na rin alipin ng salapi dito sa ibang bansa. At isasummarize natin, mga ka-OFW, yung mga aral na natutunan ko habang ako'y nagtatrabaho dito sa abroad. By the way, Biyernes ng gabi ito, mga ka-OFW, at pauwi na ako ng bahay dahil pagod na pagod ako ng araw na yan at imbes na magliwaliw, magpunta sa mga bars, uminom, magparty, magpakasaya dahil off bukas, eh nag-decide ako na umuwi na lamang, mga ka-OFW, at sa bahay na lang kumain. Bumili na rin ako ng ulam kaya magluluto na lang ako ng kanin. Ang dami ko rin kasi mga labahin, mga ka-OFW. Naglalaba nga pala ako once a week para makatipid ako sa sabon. Excited din kasi akong panoorin yung paborito kong palabas sa Netflix. Now, eto na, mga ka-OFW, ang 10 mga aral na natutunan ko bilang isang overseas Filipino worker. Una, hindi totoo na madali ang pera dito sa abroad. Ang akala kasi ng iba, malaki ang kinikita ng OFW. Totoo naman na mas mataas ang sahod namin dito kaysa dyan sa Pilipinas. Ang hindi nyo lang nakikita ay ang hirap at sakripisyo na kaakibat nito. Kadalasan, tatlong trabaho pa ang pinapasukan ng iba sa amin para lang makaraos. Pangalawa, homesickness na walang katulad. Akala mo sanay ka na sa lungkot? Alam mo, ibang klaseng homesickness ang mararanasan mo sa abroad. Kahit paulit-ulitin mo ang video calls, hindi nito mapapantayan ang yakap ng pamilya. Pangatlo, hindi lahat ng tao ay kaibigan. Maraming kababayan ang akala mo'y kaibigan pero sa totoo lang, sila rin ang unang magtatraidor sa'yo. Mag-ingat sa mga taong mabilis magpakita ng magandang loob. Pang-apat, mahalaga ang kalusugan. Dito ko natutunan na ang kalusugan ay kayamanan. Walang pamilya na mag-aalaga sa'yo kung magkakasakit ka. Kailangan mong alagaan ang sarili mo dahil ikaw lang mag-isa dyan. Panglima, importante ang diskarte. Hindi sapat ang sipag at tiyaga dito. Kailangan mo ring mag-isip ng paraan para makasurvive. Minsan, kailangan mag-adjust sa anumang trabaho para lang makaraos. Pang-anim, hindi sapat ang sweldo. Ang daming bayarin at padala sa Pilipinas. Kaya kahit gaano kalaki ang sweldo mo, minsan kulang na kulang pa rin. Dito ko natutunan mag-budget ng todo at mag-ipon kahit papaano. Ikapito, mahirap ang long distance relationship. Alam niyo ba na maraming relasyon na ang nasisira dahil sa LDR? Hindi biro ang tiwala at komunikasyon na kailangan mong ibigay sa partner mo. Kung hindi kayo parehong matatag, talagang susubukin kayo ng oras at distansya. Ang dami pa namang tukso dito sa abroad. Pangwalo, culture shock. Hindi lahat ng bansa ay kasing bait ng Pilipinas. Kailangan mong mag-adjust sa kanilang kultura at mga batas, kahit gaano pa ito kaibang-iba sa nakasanayan mo.
Pangsyam, pagiging independent. Dito ko natutunan maging independent sa lahat ng bagay, mula sa simpleng pagluluto hanggang sa pag-aayos ng mga dokumento. Walang ibang aasahan kundi sarili mo lamang. At pangsampu, dito ko natutunan ang tunay na kahulugan ng sakripisyo. Hindi biro ang maging OFW. Ang bawat araw na malayo sa pamilya, bawat pisong ipinapadala at bawat luha na ipinapahid ay sakripisyo para sa kinabukasan. Ito ang tunay na pagmamahal sa pamilya. Alam nyo, ang pagiging OFW ay isang malaking hamon na punong-puno ng pagsubok. Pero sa kabila ng lahat, alam nyo ba na natutunan ko ang tunay na kahulugan ng pagtitiis, sakripisyo at pagmamahal. Hindi ito madali, pero ang bawat hakbang ay patungo sa pangarap para sa aking pamilya.